Ayan, dito po tayo makakabili ng kamatis. Kumpleto sila. Oh. Ari po ang patola. Kukuha tayo ng ilan ng kuya piraso yan? thirty ano? thirty. At oo, oh, akin din eh. Kalahating kilo. Yan, may nabili po uli. Pakakasya na ito, eh. Kasya na to, ano? Pareho yung mga nabili.
Sana tinatawag mo Ikaw, may tawa na.
Para diyan na po, diyan napunta ang diyan napunta ang mga insekto.
Ako talaga mariwan, dilaw na dilaw. Ah.
Yung aking pamangkin may ganyanan, di kaya madaming ano.
Ay, may, may, may plastic na malaki si kuya.
Meron na po, nakahanda na.
Yun nga, eh. Maliit ang plastic mo isang araw ay.
<laughs>
Eh, may isang kilo, kuya. Ah, kalahati.
Kalahati lang ho.
Ah, sa akin isang kilo.
Kalahati yan.
At magagata ako ng dalawampung balot.
Buti aking kalahati din ay.
Ay, ang sarap niyan.
Dilis. Bibili akong dilis.
Ang daya. Nilaga.
Sabi nga daw po. Oo. Oh, ay.
Kinchay.
Iyo, Tita Lucy, mag-aano ka pa rin ba? Mag, uh, anong mustasa ka din? Ilan sa mustasa? Ti kalahati. Kalahati na rin, kalahati noon. Para isang kilo, ano. Yan ba, si Kulot?
Aba, hindi.
Sino yan?
Ampun ko.
Ah, uh, may pa ako ay nampun mo.
Ay, puta, rin ka lang.
<laughs> Di ba kita ko nakaupo doon? <laughs> Ha? Kung sino po nagawa? Si Utol po. Si Ando. Si Ando. Ang dami po.
Bago ano?
Oo. Ah, sa Utoy yan. Kalahati lang.
Parang kilo noon.
Ganon din po.
Ah.
Eh, gusto ko yung sa nilaga.
Oo.
Kasi sasaw ko sa kalamansi may ano.
Mas masarap yun. Mas masarap.
Mas, masarap nga yun.
Nasiraan po si Galagad. Oh. Ay, labas ang ano.
Ano?
Alin ba utoy ang ano?
Ara, naputol. Ito ba isang pares lang ako kabaak?
Kapares yan.
Magkapares.
Mm.
Dadalhin ko pa ito parehas.
Ay, miski isa lang.
Alam na kanila yun.
Ah, alam na.
Pang ano ba ito?
Pang-ares, one hundred.
Tapos ano pang tornilyo?
fourteen.
Habang uno.
Mm, ano, nalaglag dito eh.
Lock at ano. Mm, fourteen habang uno. Ayos na.
Mm, ayos na yun.
Bibili na po tayo. Oh, yung ating binili. Mekaniko.
Simi.
Hindi kaya ako lang yung tornilyo ito eh.
Hindi.
Tabingi ata yan, kaya lagi nalinsad ang kadina. O hindi, ano nga ka kinakatabingi niyan?
Buhos lang.
Ay dapat pala utoy ay kinalas muna yung ano.
Alin?
Makakalas muna rin mga tali.
Bakit? Para?
At gawa ng, di batak iyan, at nakabinder iyan.
Ah, hindi, ayos lang yan.
Kaya kahigpitan naman.
Kaya.
Ay dapat pala lagyan ng spacer din sa kabila nang hindi tagilid.
Space bang?
Aring din sa gulong. Space ma'am.
Ah, pang-ares din.
Ari ba?
Ah.
Ay pang R S daw ito ah. R S nga, R S one hundred oh. Buti po pala't may mga pyesa pa nabibili na rin oh. Lalakas ang makatulong ay. Mapapasan. Ano po oh. <laughs> Bago na.
Sasalpak na.
Nakabili na po tayo ng bago. Bagong <laughs> brake shoe. Hindi pala bagong motor.
Saka na yung bagong motor.
Mm. Talented talaga mga Pinoy eh. Pinagkakaigi.
Yung katang.
Oo. Ayan po, okay na po. Oh. Gumana na ang preno. Red lady.
Red lady.
Hindi ba white lady? <laughs> Oh, labindalwa.
Ang puti ay sinta.
Yan, ay, siya nga ano. Ang puti pala isinta.
Ah.
Walang available na kamatis, ano.
Wala.
Ay, ano ang pinakamarami ninyo nailabas ngayong buwan?
Talong sa kapasiga.
Ah, kamatis pa rin aking hanapin. Pero Lucena, pagkakadami.
Ah, sa Lucena.
Oo, kay Noah. Doon ako lumisa napadaan.
Puro kamatis.
Puro kamatis pagkakakapal. Kaya nga ako nagtatanong-tanong din ay. Kung dito naman pala wala, kay si Ryan ay wala din eh. Doon ako umulan dumaan.
Kakaunti. Kakaubos lang kanina ng pakamatis.
Ah, pero meron nga.
Meron kanina.
Sige. Oo. <laughs> Lagi ako nabili dito ah. Tanda mo ako, hindi. Daw pala marami nilabas.
Ayan, dito po tayo makakabili ng kamatis. Kumpleto sila. Oh. Ari po ang patola. Kukuha tayo ng ilang yan, kuya, piraso yan? thirty ano?
Oo.
thirty. Bibili ho tayo ng thirty piraso. Maigi rin po. Iba't ibang klase. Gawa ng... Naila ko, Romel, ginagayak lang. Iba't ibang klase na ho ang ating binili. Para pag tayo, ano, lahat ng klase mabibili. Kamatis. Okay na yan, thirty piraso na yan.
Oo. Saan po ba ito isasakay?
Sa tricycle.
Mga apat na kamatis?
Apat, oo. Yan po, mga dagdag tanim natin. No? Ay, galing Lucban, Quezon, mga pagkalamig po.
Thank you, punta din.
Teka lang, Cormel, sasabit ka dun sa gate. Dalay. Doon na, sa silong. Yan, dyan na, ayos na. Nasa kubo na.
Ayan, ang ganda nga naman pala ng iyong ano eh.
Bayad na.
Dinig ko po. Makita mo sa bukas. Ito na lang. Pero pala bukas naman din. Maaga pang alas ito.
Kasi madami pa ko.
Sa linggo, tatlong kilo akin. Oo. Chocho, wag tululog mo kan ha. Lamig ka wala kaya. Pati. Wala nga si Chocho. Alam mo yung mga patamaan ay. Oo. Yung kay Jim daw, amoy pichay. Pinta ka Romel, kung magkano lahat.
Wala ka na kuya. Kita mo naman ako, hindi ako mahirap kausap.
Yun, naimik ka ano. Naimik. Yung pa Jim, ang pala
Hindi na ba sabaw, ano? Yo. Yung ampalaya. Baka lang yan.
Kilo.
Isang libo yan. <laughs> Sinabi pa. Oo, oh, isang libo, isang, yan oh. thirty piraso, isang libo. Aray, five hundred. five forty. Ano, pamili pala natin na yan, oh. two six. two thousand six hundred. Yan po ang ating mga bagong pananim.